15 kahulugan ng hagdan sa panaginip. Una, umaakyat ka ng hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pag-unlad, tagumpay o pag-asenso sa buhay. Pangalawa, bumaba ka ng hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagbaba ng antas ng enerhiya o pagiging hindi determinado. Pangatlo, nahulog ka sa hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkabigo, kawalan ng kontrol o hindi inaasahang pangyayari. Pang-apat, sirang hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng hadlang o balakid sa iyong mga layunin. Panglima, paikot na hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging stuck o hindi makausad sa isang sitwasyon. Pang-anim, lumang hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagbalikan sa nakaraan o pagpapahalaga sa tradisyon. Pangpito, bagong hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga bagong oportunidad o simula ng bagong yugto sa iyong buhay. Pangwalo, mahabang hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mahabang proseso o paglalakbay sa iyong mga layunin. Pangsyam, mababang hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng simpleng mga hakbang o pagbabalik loob sa mga pangunahing bagay sa buhay. Pangsampu, malinis na hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kalinisan, organisasyon o moral na integridad. Panglabing isa, maruming hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kaguluhan, pagkakamali o hindi malinaw na direksyon. Panglabing dalawa, kahoy na hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging matatag, matibay o natural na pag-unlad. Panglabing tatlo, simintong hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng material na aspeto ng buhay o pagiging praktikal. Panglabing apat, kristal na hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kalinawan, spiritual na kaalaman o pagiging bihasa. Panglabing lima, gintong hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng karangalan, tagumpay o espesyal na pagkilala. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.